Kay Torre ay si Jose Melencio Nartatez Junior, ang T D C A or ang Deputy Chief for Administration niya originally, at ngayon ay officially na nga, kaninang umaga rin, ay nanumpa na itong si Nartatez bilang ikalima na P N P Chief ni Marcos. Ngayon siguro ang tanong nyo dito ay kung anong nangyari, di ba? Kasi itong si Torre, for the eyes of many people, is very capable, he is very uh, reliable in terms of delivering dun sa mga utos ng Pangulo. He is the general after all behind dito sa pagkakaaresto kay uh, alleged trafficker Quiboloy noong September twenty twenty-four. At syempre, si Torre din ang hepe ng C I D G nang pangunahan ni Torre ang pag-aaresto at pagpapadala sa The Hague, Netherlands kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So ang tanong talaga na marami ay anong nangyari? Kung popular ang isang P N P chief katulad ni Torre, ay bakit naman siya tatanggalin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior? Before uh, officially kinonfirm ni uh, Remulla, ang sabi ni Remulla kanina, uh, tinanay nating kausapin yung mga sources natin from the Phil-, uh, from the Philippine National Police, from other offices to confirm. Ang kinonfirm lang nga nila itong pagtanggal kay Torre. Pero yung dahilan, si Remulla ang nagsabi. Kanina sa press conference ni Remulla, sinabi niya na maraming reasons itong presidente. It's a personal decision, sabi ni Remulla, at hindi niya masyadong sinagot, hindi niya uh, dineclare or hindi niya dinivulge yung mas maraming details sa kung bakit niya tinanggal itong si Torre. Pero ang sabi niya ay wala naman daw violations na kinumit si Torre. It's just that it just so happened na desisyon, personal choice ng Pangulo na palitan at tanggalin na itong si Torre. Pero syempre, hindi natin tinanggap ang sagot lang na yon. Dapat mas malinaw, mas um, extensive at mas clarified yung mga points dito sa dahilan sa pagpapatanggal kay Torre. At later on, sinabi naman, kinonfirm naman ni Remulla na it has something to do with not insubordination, hindi niya ginamit yung salitang insubordination, but it has something to do with the NAPOLCOM order. So, backtrack lang po tayo ng konti. Hindi po ito biglaang nangyari sa totoo lang. Kung tinututukan niyo po ang balita tungkol sa misunderstanding between P N P at NAPOLCOM, alam naman natin na may issue sa P N P at sa NAPOLCOM. Pero ang kagulat-gulat dito ay dito pala hahantong yon sa pagtatanggal kay Torre. Ang nangyari po kasi ay itong si Torre ay nag-appoint siya ng maraming police generals at mga colonels, uh, doon sa kanyang uh, command at doon sa ibang mga posisyon sa loob ng Philippine National Police. Kabilang dyan sa mga pinalitan niya uh, na nakaupo noon na number two man na si Nartatez. Number two niya po si Nartatez noon, Deputy Chief for Administration. Pero Inilipat niya po si Nartatez patungo sa Western Mindanao at marami pang iba. Ngayon, ang nangyari after ng order ni Torre, etong NAPOLCOM ay pumasok sa picture at ang sinabi ni NAPOLCOM, hindi tama yung ginawa ni Torre kaya naglabas ng memorandum ang National Police Commission na under the Constitution ay may administrative um, admin, may administrative control over the Philippine National Police na i-overturn nila itong uh, appointments na ginawa ni Torre at sila ay mag-a-appoint ng panibago. Gagawa sila ng mga panibagong appointments concerning itong select police generals at colonels, at isa nga po doon si Nartatez. So anong nangyari kay Nartatez from number two, ginawang Western Mindanao Command ni Torre under the NAPOLCOM order from Western Mindanao, binalik ng NAPOLCOM papuntang number two etong si Nartatez. At hindi lang po doon nagtatapos yun. Nalaman din po ng Rappler na merong NAPOLCOM memorandum po na pinapaalalahanan at sinasabi sa P N P na lahat po dapat ng mga appointments ng Philippine National Police na gagawin, kahit pa po mula police colonel hanggang police general, ay dapat dadaan daw po sa review ng National Police Commission. Kung hindi daw ito dadaan sa review, magiging invalid daw po ang order na ito. At ito po yung isa sa mga pinagsimula ng misunderstanding. At kanina, balik po tayo sa kasalukuyang pangyayari, kinumpirma ni Remulla na isa ito, isa lang daw ito sa mga reasons ng pagtatanggal kay Torre. Wala siyang violate na kahit ano, wala siyang violate na rules o law, sabi ni Remulla. Pero among the reasons ay ito nga pong shuffle na ginawa ni Torre na binaliktad ng Philippine National Police. After kasi na binaliktad ng National Police Commission. After kasi baliktarin ng National Police Commission ay nagmatigas pa itong si Torre at hindi niya direktang sinunod itong order ng NAPOLCOM. At ito na nga po ang nangyari. Pagdating dito, August twenty-six ay pinalitan na si Torre. Yun po ang isa sa mga dahilang tinuturo ni uh, D I L G Secretary Remulla na siya ring umuupo bilang chairperson po ng National Police Commission.